Bata. Bata. Mga katangay, may nakitang tauban.
Ito iihawin natin mga katangay, yung buntot. Yan. Ito muna ang ulong na natin para sumarap yung mga katawan niya.
On.
Malaki to.
Mm. Katangay, meron pa. Meron pang kinilaw. Yun, isang mapagpalang araw sa atin lahat mga katangay. At yan muli, samahan nyo kami sa aming balik-balik adventure. <laughs> Siyempre, kasama natin.
Yun, magandang umaga mga katangay. Good morning, good morning. Uh.
Ayun. Ay, Jack.
Ah! Good morning mga katangay!
Yan, may kasama tayong legendary. Mamaya, pakita natin kung anong gagawin niya mga katangay. Yan, siyempre, samahan nyo kami mga katangay. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. Tara, let's go. Bitik, kape, kapitan. Ay, pangmura kami.
<laughs> Bitan, bitik na. <laughs>
Ay, minatayara ka. Aglubata ditar.
<laughs>
Aglubata ditar.
Tagal magbitik ang kapitan.
Uli na tayo kapitan sa kain.
Marami ng liwag ay. Ang buwis.
Hmm.
Guys.
Oo. <clears throat> May pag-asa.
Pag-asa. Diba, dito si ano?
<laughs> Jack.
Jack.
<laughs>
Nandiyan ang pag-asa.
Nandiyan yung pag-asa, yung Mister Jackal. Kalmang kalma. Tayo ulit tayo. <laughs> Kita ang onos, takbo.
Bo. Late kasi bang.
Yun, nandito na kami sa spot mga katangay. Sila Tangay Jack ni Tangay Randy mag ano, mangugita. Tapos kami, ako sasama ko kay ano, kay Boy <laughs> kay Boy Hadlock.
Tapang. Headlock.
<laughs> Ito yung gagamitin niya mga katangay. Yan.
Turing-turing.
Tsaka ito. Ito siya pang cuttlefish. Tapos ito yung isa pang kugita. Sasama ko sa kanya. Malihiwalay kami nila Tangay Randy. Yun, no?
Close up mga katangay.
Close up.
Close up, close up. Tara, samahan nyo kami mga katangay. Sana swertihin kami ngayon. Yan mga katangay ginagawa niya mga katangay. Tapos yung ano niya doon sa ilalim. Huwag muna natin kulan para hindi mabulabog. Naghahanap ng kugita yan mga katangay.
Ayun mga katangay, may nakitang tauban.
Pinapakain niya mga katangay, pinapakain.
Bata, bata, bata.
Ah. Uh. Okay, alon. Okay, alon. Hindi ko chilusan. Ah, ang patay ba? Palalo. Uh. Drum bilog. Sa bilog. Yeah. Patay na dyan. Oh, sigurado mo rin.
Balon ba?
Uh, sila bitas. Ito tayo na.
Hindi na yan naman ah. Ano? Wala, wala. Wala, bakit yan? Ah, play na. Oh. Pambayad utang mo kaya. Ikaw ay alin? Oo. Aray. Wala, wala magkain. Kauban sana. Nawala. Kasunod-sunod sa ano niya, tura-tura.
Tira. Yun mga katangay, ito na ang ating...
Wala po eh.
Okay na.
Walang pula. Oh, play na di.
Ito na mga katangay, sasabawin na natin. Ito. Iniyaw, kinilaw, sinabaw. Ayan. Ayan. Upang ating pagkain gumana. Mm, ito iiyawin natin mga katangay, yung buntot. Ayan.
Hmm.
Ito ilagay mo natin. Ayan na.
Hmm?
Ayan na, na, kinilaw.
Ay.
Ay pare.
Sige.
Gertan na tayo siya.
Hmm. Ano pa niya?
Sawaw. Kinilaw.
Empat nang ilabara ka na eh.
Nangilab na eh, sa malak. Ba.
Lagyan kita ng plato.
Mani. Liya.
Maganda kolor niya.
Ta.
Kasi.
Ito, kikilawin natin mga katay.
Oh, dyan palang plato tangay.
Hmm.
Mga plato dyan.
Kilaw, mga katay. Ta, doon ba?
Mara.
Ha?
Mara.
Ha?
Mara.
Mara. Abo na duro orang kiyaw, nanti ta. Ha? Tanggalan natin ng mga katangay ng ano.
Mag ano tayo mga katangay, mag tuwa, kilaw, sugba.
Yun. Sarap. Adi.
Hiwa-hiwa tayo ng kamatis mga katangay para sa sinabaw.
Hindi na sila nakapag-video mga katangay kanina, nalubat. Nalubat yung GoPro, nagka-diferensya, parang sira na yata yung isang GoPro. GoPro o battery?
Ah. Sayang kinilaw.
Hmm? Ha?
Gurut-gurut na rin.
Yep. Lagay sa kaldero. Mm. Ayan o.
At ito pa sila isda.
Isda.
Hmm?
Maya na yan, hindi pa nagkakulo.
At ito.
Pag ngus-ngusan dyan ako. Mm.
Yun mga katay, ilalagay na natin ito sinabaw.
Tungot.
Ano naman. At ito muna ang ulong na natin para sumarap yung mga katawan niya. Yun. Tsaka ito pa. Yun. Ito masasarap. Yun. At ito pang pinuno. Yun.
Mara niya.
Ha?
Mm.
Mara, hindi mo malos.
Ano lang ako. Mm.
Mm. Nagdagok ng aking tiyan.
Ba, nag, nag, nagsabit pa.
Hindi ay. Kaya na kasi. Naniguratan siguro. Tinapanan, mana yan?
Mm. Garutan siyempre.
Habain mo.
Ah, luto na mga katangay. Salang na natin ang kinilaw. Oh, kinilaw.
Inihaw.
Inihaw. Grabe.
Pinutol ni Tangay Jack mga katangay ang ikoy. Oh, ikoy, buntot.
Yan.
Malaki to.
Mmm, mamarge.
Mm. Sureball yan.
Hindi na ubos mga katangay, meron pa. Mayroon pang kinilaw. Lami kayo si Tangay Jack, nangugita na. <laughs>
Baka daling ko gita.
Yun, luto na lahat ng mga katangay ang ating ulam ngayong araw. Yan, inihaw, sinabaw, kinilaw.
Safety ka agad Tangay Jack.
Kain tayo mga katangay.
Kain tayo. Yun mga katay, simula na ang ating damputan.
Kain tayo mga katangay, kain. Ah, tungol.
Salamat sa Panginoon sa pinagkaloob niyang biyaya sa amin ngayong araw. Ang aming pagsasaluhan.
Gambe, kayo.
Mm.
Okay, para sarap.
Sabay. Ito.
Hmm? Doon na ako. Hindi maganda-ganda.
Kain kayo mga kapatid.
Inihaw. Ah.
Mas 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 yan.
Dito. Di rin tunog ang tiyan ah.
Ah. Ah, napakasarap ng sabaw. Mga katangay.
Ang ulo, may lambot sa ulo. Ah. Ah.
Hmm?
Hindi pang ano sa kalan. Kinilaw. Ba, kalimutan ko may kinilaw pala. Ito lang yung kinilaw. Hindi nagkabalit at sa ngayon may kinilaw.
Ah. Lapit natin sa ulam para malasap ng ating mga katangay yung sarap. Mmm.
Baba, may kinilaw, sinabaw, inihaw.
Kuha tayong kinilaw. Kinyo to eh.
Ah.
Check nyo ito.
Gamay pa.
Tikman mo lahat ng putahe.
Sarap. Puro masarap mga katangay. Kinilaw saka sinabaw, inihaw, puro masasarap. Ah.
Hindi asungol ah. Tagumkom ba? Mm.
Aro nga, sana yun.
Mm. Mm. Tagumkom.
Yo, kinilaw to.
Ah, paksit.
Okay. Okay. Sobrang maluto ako likod. Init na. Luto na ako likod.
Takbos na ngayon dia.
Init mga katangay sa ano, kalan. Parang sunog ba likod?
Papasandok mga katangay ng kanin. Ito.
Kanin sa
Oh, sabaw. Sobrang sabaw na.
Mangang.
Mang
Mur. Mga sabaw.
Hmm, may. Ah.
Kinilaw tangay.
Hmm. Yan na. Ah, may kayo.
Yun mga katangay, dito na kami at marami pong salamat sa lagi nyo pagsubaybay sa aming mga video at lalo na po sa hindi nyo pag-skip ng mga ads. Marami pong salamat.
Yun. Yun, ganun din sa akin mga katangay. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Thank you. Tara, let's go.
Walang huli.